Po natin ang ating tortang talong guys. So ito na guys, luto na siya. Ito na po guys ang, ang talong na ating nilaga. So ayan. Lagyan natin ng garlic. Ayan, garlic yan. So, saka magic sarap. Magic sarap guys. So, ang ating magic sarap guys. Nag-ano na siya guys. Tulok ko na lang. Ayan. Tapos, konting asin. So, asin yan guys. Asin. Itlog. Ayan, itlog. Magtortang talong po tayo. So, ganito po ang aking style sa pagtorta ng talong guys. Ayan. Ay, nasama yung balat. Wala. Tapos, halo-haloin lang natin. At magpainit na tayo ng mantika. Three. Hintayin lang natin na mainit ang mantika para po hindi didikit po ang ating tortang talong. Check natin ang mantika kung mainit na. Ayan, mainit na. So, ilunod na natin ang ating tortang. Magtotortang talong tayo. Ilunod na ang ating talong. So, diretso na lang lahat. So, ito ang pang-ulam natin, tanghalian. Ayan guys, perfect. Perfect guys, perfect. Oh. Ayan. So, napadami yata yung mantika ko guys, oh. So, it's okay lang.
Natin ang ating tortang talong guys. So ito na guys, luto na siya. Oh, oh, oh. Oh. Hiwain muna natin guys. Ayan, perfect. Perfect na perfect ang tortang talong. So patuluin muna natin. Ayan na lang mantika. So yan, yummy, yummy. Ang dami nang nagawa guys. Sa apat na talong, marami na tayong nagawa. Hmm? Ayan, oh. Ayan, ulam na. Ulam na, ulam na.